Pa ang naganap kahapon? Hindi namin makita ang tunay na simbolo. Ang pagmamahal sa kalikasan ba ay simbolo? Ng isip ko isip mo, ng isip natin lahat.
Sino dapat na sisihin? Di ba tayo din lahat? Tayo din ang responsable. Sino ang responsable?
Bakit ito posible ay nagiging imposible? Kailan ka ba kikilos para maisalba? Kailan ka ba wakas na bumabalot na ka ba?
Walang hanap ang katapusan. Puro hirap ang ating nararanasan. Kapaligiran, patuloy pang mawawasak. Ano ang gagawin at kanino dapat umasa?
Ako yung simpleng bata, meron simpleng bumuhay. Simpleng mga bagaling na mulot at nasanay na makapagtapos sa pag-aaral lang ang pakay. Simple lang kami, alam niya ni nanay at tatay. Sa akong estudyanteng madaming
Kaibigan at mga nakakakilala sa amin ng lubusan. Alam ko sa sarili ko ang tama at mali, at alam ko kung ano ang mga pwede sa hindi.
Sa mura kong edad na may pangarap na ako. Pangarap ko na maging kagaya niya. Gusto ko paglingkuran sana ang bansang ito. Pursige daw ako doon at pinagsisikapan ko.
Musika ang buhay na aming tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't kami naglalakbay.
Ma'am, sir, konti barya lang po.